Nanay. Si nanay dito na kasi yung malayo pala ito. Malayo. Opo. Magandang tanghali po. Magandang tanghali, tay. Nandito na naman ako, kay tatay.
Okay.
Tay. Pinaka tatay, ta ako ah. Subli ak.
Kadto maidi.
Buwan, tay.
Uy.
Kumusta kayo, tay? Ikaw tuloy mo. Ha?
Wala pa.
Di ka lang magkakapan.
Ibaga,
Okay ka talaga.
iti ko na.
Ah, nabalita ka, nagsakit mo karon ni si nanay.
Mangitugot ka tiduwa ni matutubo. Napunta ko stick na sa
Kararaw
Anong sakit ni nanay?
mawamangin ko tatay imanay inturot ko na.
Hindi ko ano. Kibaton sa.
Ibaga mangitugot dito.
Ah, bato sa abdomen, ano?
Mangpili ijay
Hirap, ano, may sakit kayo, tapos may sakit pa si nanay.
Oo.
parparehas ti tali na.
Sino na mag-aalaga sa inyo?
Wala na.
Parparehas ti tali na.
Si Kwan po, si Ate Linda.
Stick laman ang tuloy dagang stick na agin na ay
Pumunta dito.
Haan dijay
tatay.
Pupunta rin?
kakunang kanya na.
Kaya din isang gabi.
Un. Kaya nagado ka na nga napirdi, dami, dami, ano, kaya dami talaga sila.
Isang gabi silang
Ano po tunay na pangalan niyo, tay?
Hilario Bino.
Dalhin nyo dito, dalhin nyo papakita ko sa kanila.
Hilario Bino, si tatay, yung tatay pala ni Ate Linda. Si anak niyo po tunay si Ate Linda.
Hindi.
Ay, hindi mo tunay na anak ni Ate Linda.
Yan, kilala namin yung gawa niya ko na.
Ang tatay ni Ate Linda, wala na rin.
Baka no, ada tinapilyan
Wala na.
Po. Kaya na po nagpalaki sa kanya, ano po? Nang kung nagsama kayo, ang anak niya si Ate Linda, maliit pa.
O yung matanda.
Napasukatan ah, madi ah.
Malaki na, may asawa na.
Ay, may asawa na rin.
Ay wala pa.
Nagsama kayo.
Dalaga pa.
Dati dati ko hanggang mag-GP stick na.
Kaya nga.
Kaya akala ko yung anak mo na si Ate Linda na kan.
Hindi.
Na gano'n pa man tayo at ano, talagang hindi ka na rin makakon, ano. Kawa na rin ang kan, hindi ka na rin makalabas. Hindi na po kayo nakakatayo?
Nakatayo.
Hindi nakakalabas-labas dyan.
Oo, makalakad-lakad din ako.
Makakuha ka rin? Kaya naalala kita, tay, kaya ano, balikan ko si tatay doon, siyempre, alam ko, hindi ka makatrabaho, kawawa naman ka, balikan ko si tatay doon, buti kahit pa paano, eh, madalan natin ulit ng ayuda.
Oo.
Kaya bumalik kami dito. Galing kami ng kuwan, ng ano, Malasin. Doon kami nagnamigay. Naalala ko sa tatay kako, hindi na balikan natin, bigyan natin ulit ng konting tulong natin. Konting biyaya. Para sa ganun makatulong pa tayo ng kahit pa paano.
Oo.
Kaya tayo, ito, may daldala naman ako para sa iyo. Para may pangsaing na naman kayo.
Ayan, tay. Para makatulong naman yan kahit papaano.
Ah, salamat ah.
Oh, at may pangsabaw ka, may penas ka ulit. Oh. Si Tatay Bueno, oh, ayan, may penas ka na tayo. Pang ano mo yan, pang sabaw-sabaw mo.
Oo.
Ayan.
Ay, tulong ko.
May pang-ulam ka. Yan lang mga kayanan natin tayo na papahingi. Kaya, ano masabi mo tayo? At mayroon ka na naman biyaya.
Maraming salamat sa mga tulong ninyo na kwan. Sa mga mahirap hindi makakwan.
Hindi na makatrabaho, ano po.
Oo. Salamat po.
At para meron kang buwan. Doon ba, may ininom pa po kayong gamot?
Meron.
Meron?
Oo.
Kaya, ano,
Meron. Kung may maibili, meron.
opo. Teka nga, baka meron pa tayong barya dito. Para may pambili pang kuwan ka. May pambili ka man lang ng paracetamol. May paracetamol na ano.
Mm.
Oh, yung barya. Okay. Ito lang pera ko tayo. Oh. Hawakan niyo para may pambili ka ng paracetamol.
Oo.
O, tayo. Pa. O, ito pa. Sa'yo na yan. O.
Maraming salamat.
Para meron ka man lang pambili ng pang candy o kaya panggamot.
Paracetamol.
Oo.
Ito pang paracetamol para sa Alaxan o kaya Bioflu. Pag may nararamdaman, Bioflu agad para maalis-alis yung sakit ng ulo. So, guys, at napunta natin si tatay ulit. Naalala natin siya ulit balikan para mabigyan ng biyaya. Kaya muli guys, at muli magandang